Umarangkada na ang 5 oras na electrical maintenance at upgrading works sa bahagi ng Ninoy Aquino International Airport at Terminal 3, partikular na sa International Wing ng paliparan. Ito ay nagsimula kaninang alas 6 at tumagal hanggang alas 11 ngayong umaga. Ayon sa MIAA o Manila International Airport Authority, nito ay kaugnay pa rin ang pagsasaayos ng kasalukuyang estado at kondisyon ng electrical system sa Terminal 3. At katulad ng 2 araw na power interruption noong nakaraang linggo, tiniyak ng MIAA na walang inaasahang maaapektuhan na anumang flights o biyahe ng eroplano sa ginawang electrical maintenance. Sila ay gumamit din ng generator para masiguro ang power supply sa paliparan, partikular na sa critical equipment at facilities. Hindi pa naman matiyak sa ngayon ng MIAA kung kakailanganin pa ang mga susunod na maintenance work upang matapos ang upgrade sa Terminal 3. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.